Yan po, mga Kamote Tech, meron tayong i-repair na timer ng single dryer. Ito, dahil sa akin to, i-repair ko siya. Kadalasan dito yung guys is hindi na re-repair. Gawa nga ng may nabubungi ng gear. Pwede naman kung mayroon kaparehas nito na ang sira ay iba naman. Pwede nyo isalpak yung ibang gear dito. So maselan to, kailangan picturean nyo muna bago nyo kalasin. Kinalawang na, pinasok ng tubig, kaya nag issue na ito is pag nag-i-stack up sa pag-ikot, yung dryer is tuloy-tuloy naman. Hindi mo malayan yung dryer mo, tuloy-tuloy yung ikot pag nag-stack up to. Ha? Tuloy-tuloy yan. Tapos yung mga ibang timer naman na pumipitik, yun. May gear na may bungi na. Kaya ganun, pumipitik na lang basta-basta. Palitan nyo na yun dahil hindi na talaga kayang i-repair yun. Ito, sa mga nagpapagawa sa akin, hindi ko naman nire-repair yung ganito. Palit bago. Ito, re-repair ko dahil akin naman to. Nalawang na. Napasok ng tubig. Lawang na. Yan mga yan. Pag may tama na yan, pipitik na lang bigla. Tik. Ito, issue na ito guys is kinalawang lang. Kaya may stack up, naghihinto-hinto siya. Dahil pinasok ng tubig. Ngayon, pag binalik ko to, maglalagay ako ng silicone. Uh, nga pala, paalala ko lang, pag nagbukas kayo nito, siguraduhin yung nakasagad na yung ano niya, pihit niya. Kumbaga, naka-return na yung pihit niya. Kasi pag binuksan nyo to na nakapihit, may magtatalsikan dyan. Gamit tayo ng toothbrush. Ano, picturean nyo to guys. Uh, picturean, videohan pag nagbabaklas kayo ng ganito. Para kung sakaling hindi nyo matandaan, panoorin nyo lang yung video na ni-record nyo. Lihain pa natin to. Ayan guys, assemble na tayo. Unahin natin to. Kung makikita mo, meron siyang ganyan. Nakapaganyan yan ha. Ganyan. Yung tutok niya dito. Yan. Yan, dapat nakaganyan yan ha. Zoom natin to. Itong gear na to. Pag hilera, ano nyo, hilera-hilera nyo na para hindi kayo maligaw ganyan. Tsaka yung sinabi kong video nyo. Ah.
Dito yan. Yan. Sa pangatlong poste. Tapos ito naman, makikita nyo rin yan, gear na yan. Para dito yan, oh. Partner niya. Dito siya. Pangalawang poste. Kaya isampa nyo yun siya dyan. Yan. Ayan, okay. Isampa na. Tapos, itong ano natin. Yan. Hindi natin alam yung mga tawag dyan. Basta yung mga design na lang. Iba yung design, iba yung sa ano, iba rin yung sa timer ng washing machine. Ito, timer ng dryer. Yan. So, tapos ito yung pinaka partner niya. Sa ibabaw to. Pangapat na poste. Sa dalawa, tatlo, apat, pangapat na poste. Yan, yan. Kailangan ilusot nyo siya dyan. Yun. Kailangan ganun. Tapos, pinakauli ito. Huwag nyo babalik rin ha. Kasi may guide naman yan. Para may kunyal. Ayan, may bakat. Para dito yan. Ha. Tapos, etong uka na to, dito yan nakatutok. Ito sa itim na to. Yan, sa itim na yan. Tayo natin ilaw. Yan, dito sa itim. Ganyan, no? Yan. Yan lang natin tong pinaka-ihi niya. Lumalaglag eh. Okay na yan, no? Ayan. Kita nyo? Buo na siya. Sprayan natin. Wala namang problema yan. Tapos, ayusin natin tong wire. Para hindi maipit. Ito. Ito. Balik na natin kanyang takip. Madali na naman ibalik to. Dahil may ano. Ayan, oh. Yan. Dito yan, oh. Katutok. Pero, bago doon, bago yon natin isara ng tuluyan, lagyan natin to na gasket maker. Ayan, ito ang aking gamit, Beta Gray. Ito na ako maglalagay sa takip niya. Ayan guys, nilagyan ko na. Na natin.
Ganun lang, kalug-kalugin nyo lang para sumot ng mga ano. Oh, yun. Okay. Ayan, buo na siya. Siyempre, testingin natin bago natin isalpak. Ito, pag nag-stack up ulit, oh, wala tayong magawa, palit bago yan. Tayo, nagre-remedyo lang naman tayo dahil atin naman to. So, na natin yung ano. Bago minto, palit bago. Oh, okay na. Sinagad ko yung pihit para maobserbahan. Yan, putulin muna natin tong video kasi sobrang haba niyan bago matapos. Yan guys, dahil sa all goods na yung ating timer, natsambahan natin at di niya siya humihinto. Siyempre, salpak na natin sa ating sariling dryer. Ayan, sinilip ko yung pinaka ano niya. Kasi dito rin pinagmumula ng kanya leak. Ayan, pinapasukan ng tubig. Yan, yan. Yan. Dito siya galing. Kung mapapansin nyo, dadalawa lang naman ang abang ng wire ng dryer. Yan. At tayong tagahawak. Ayan, buti nalagyan, nagawa, nagawa natin ng paraan para maisabit tong ating cellphone holder. Ayan guys, salpak na natin. Ito. Sa mga bumibili ng timer, hindi natin masasabi na lagi ang tutok niya tama dito. Ha? Pag napalitan na yan, hindi mo na masasabi. Minsan dito na nakatutok yung pinakakamay. Ito, ito, ito. Sa nakaganon na. Dahil nagkakatalo dito. Okay, ano natin patagalin, salpak na natin ito. Yan. Yan lang naman yan. Oh. Yan yung lock screw. Okay, kabitan natin. Sa pagkabit ng wire guys, dahil dalawa lang yan, kahit magkabaligtad yan, walang problema yan. Yun, natatapos na siya. Yan guys, nakatape na yung dalawa. Siyempre, bago natin isara to, takpan. Testing natin. Plug in tayo. Ating kanyang cord. Plug in tayo. Timer. Wow.
Okay na, di ba? All goods. Ayan lang, uh, hindi ka na gumastos, natuto ka pa. J M Mototech po, YouTube channel. Meron din tayo sa Facebook. Okay, all goods na yan. Isara na natin. Salamat po. Salamat, salamat, salamat.